Totoo nga bang nakakasense ng bad people, bad person ang ating mga alagang aso? Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian. Pag-usapan natin yan. May mga scientific studies about dyan, pero actually, hindi dahil masama yung tao na yon in a moral sense. Pero nakakasense na merong something off doon sa specific na person, sa tao na yon, ang ating mga alagang aso. And here's why. Una, pwedeng meron siyang past trauma or meron siyang naaalala na nakakapag-trigger doon sa tao na yon dahil dogs are observant. Na-observe nila yung kilos, galaw, tono ng boses, behavior, scent, at yung repetitive motion, repetitive action na ginagawa mo sa kanila. Pangalawa, nase-sense niya yung tension. Kahit naman hindi obvious sa tao, masisense yan ng inyong alaga. And last, possible. Hindi lang talaga sila compatible. Wala lang, hindi lang kayo vibes ng tao na yon. Same with dogs. Ito ay depende sa facial expressions nyo kapag nakikita nyo sila. Lagi nyo ba silang inaasar? Lagi nyo po silang tinitrigger? Well, maalala yan ng mga aso. Kapag kayo ay sobrang takot or sobrang galit, merong hormones na nilalabas ang inyong katawan which is naaamoyan or nadedetect ng ating mga alagang aso. That's why nararamdaman nila depende kung ano yung emotion nyo nung time na yon. And kapag yun, paulit-ulit na ganun yung emotion nyo, kapag nakikita nyo alaga na yon, yung aso na yon, yon ang pwedeng mag-cause ng isang trigger factor sa kanila. So, ang sagot, yes. Pwedeng maramdaman ng mga aso kung meron bang mali, kung meron bang something off, at kung meron bang maling energy doon sa mismong tao na yon. Pero hindi ito tungkol sa moralidad, hindi dahil masamang tao siya kaya siya galit. Ito ay dahil sa instinct, scent, at behavioral reading. Okay? So yun lang. Follow for more pet tips.